Ako si May Ansaba, treasurer ng Pidamaris, Mabacan RIS. Ako ay may sinasaka ng 1.6 hectare kung saan ito ay matatagpuan sa Barangay Maitim Bay, Laguna. At ito po ay talagang sa bilang magsasaka, kailangan natin gumamit ng AWD. Kung saan itong AWD ay inintroduce sa amin, sa samahan namin taon 2017. Noon talagang parang ayaw ko, pero nakita ko yung impact, napakaganda. Ngayon, ang AWD po, alam ko na matrabaho. Siyempre, bilang magsasaka, kailangan natin subukan. Dahil alam natin, lalo sa patubig, alam natin kung ano talaga yung dapat sa atin. Dahil sa patubig nga, kailangan natin yung sapat lang, di ba? And then, mayroon tayong time na nagkukulang sa tubig na kailangan ngayon, ang malaking tulong ng AWD or alternate wetting and drying, kahit nakita natin yung ground na tuyo na, pero pagsilip natin sa AWD na may tubig, hindi tayo dapat mangamba. Dahil ito yung naitutulong ng AWD sa atin or yung observation well dito. Ano? So, yun nga, nung panahon na hindi pa ako gumagamit ng AWD, talagang malaki din yung difference. Ika nga na mismo mas mababa yung walang AWD. Kasi nga, dito ko nakita na yung may gamit na ako ng AWD, na tumaas yung ani ko. Itong last cropping na ito, naggumamit ulit ako ng AWD sa bukid ko. Nagkaroon ako ng ani ng 157, average of 55 kilogram per bags sa isang ektarya po yon. Dahil nga nakita ko nga na on and off ang tubig sa aking tubigan, kaya maganda yung naging impact ng AWD. Di ba sabi nga natin, pag kulang na patubig, masama, at pagkasobra, masama din. So yun ang itinutulong sa atin ng AWD. Dahil nalaman na, alam nga natin dyan na on and off ang patubig natin. So ibig sabihin, may time na makakahinga yung palay, may time na Na may tubig siya. So, yun po. At dapat talaga sa ating mga magsasaka, kung ano yung programa talaga ng gobyerno, i-grab natin. Tulungan natin para din naman pati sa atin yon. Hindi yun po pupunduhan ng gobyerno kapag hindi maganda yung impact sa atin. So dito sa alternate wetting and drying, pa-promise ko po sa inyo, maganda po. Although na matrabaho siya, pero ang isipin natin yung ikataas ng ani natin. Okay, siyempre, alam naman natin na sa mga magsasaka, ayaw ng matrabaho. Pero pinapromise ko sa mga kapwa magsasaka ko, try nyo po, wala naman pong mawala. At least po, mapapatunayan natin na kung maganda o hindi talaga. Eh, pero sa akin, talagang maganda yung naging impact. Then siguro, ang hinihiling ko lang din sa ating gobyerno na bigyan din sana ng incentive. Ano po? Kasi po matrabaho ito. Kagaya ko po, tinanggap ko po itong programang ito, hindi ako nag-after sa pera o sa incentive. Ang tiningnan ko talaga kung ano ba talaga yung magiging impact sa aming mga magsasaka. Pero much better na kung meron <laughs> na magiging incentive po na makukuha din sa gobyerno para naman maging magaganahan din yung ating mga magsasaka. So yun po, maraming salamat po.